Hi! Kumusta na? Bakit nga ba lalong lumalaki ang agwat ng mayaman at mahirap? Ayon sa mga pag-aaral, kahit sinasabi ng marami na ang mayayaman lang ang lalong yumayaman, ang totoo, pati ang mahihirap may pagkakataon ding umangat. Ibig sabihin, ang tunay na pagyaman ay posible para sa kahit sino, basta may tamang mindset at disiplina. Sa video na ito, pag-usapan natin ang anim na mindset at pag-uugali ng mga mahirap at mayaman, at kung gaano kalaki ang epekto nito sa ating tagumpay at pagyaman. Kaya subscribe ka na sa channel. Paki-like at share na rin ang video. Salamat! Ang professional victim mentality. Ang ating pag-uugali ang nagdidikta kung paano tayo tumutugon sa mga pagsubok at problema sa buhay. Ang attitude mo rin sa buhay ang nagtatakda kung ikaw ay aangat o mananatiling nakatali sa kahirapan. Sa ngayon, marami ang tinatawag na professional victims. Mga taong palaging sinisisi ang ibang tao o ang lipunan sa kanilang mga problema. Nakakalimutan nila na sila mismo ay may malaking papel sa pagbuo at pagbabago ng sarili nilang buhay. Madalas ay madali silang ma-offend o magalit. At dahil sa negatibo ang pananaw nila, mahirap para sa kanila ang maging matagumpay o yumaman. Walang masama sa pagkilala na may mga tunay na problema sa ating lipunan. May korupsyon, ang kakulangan sa oportunidad, at hindi patas na sistema. Pero ang problema ay kapag ginamit na ang mga itong dahilan para hindi na kumilos at sumuko na lang. Ginagawang sandigan ang pagiging biktima imbes na gawing inspirasyon para bumangon. Samantalang ang mayayaman ay kabaliktaran. Sila ay nananatiling positibo. Inaako nila ang responsibilidad sa kanilang sariling buhay. Sinusubukan nilang malampasan ang mga hadlang at patuloy na nagsisikap. Hindi lang sila naghihintay ng swerte o tulong. Sila mismo ang gumagawa ng oportunidad. Ang ganitong mindset na ang dahilan kung bakit may mga taong umaasenso kahit mahirap ang kanilang sitwasyon. Hindi naman lahat ng mayaman ay ipinanganak na may pera. Marami sa kanila ay nagsimula rin sa hirap. Kapag naniniwala ka may kontrol ka sa direksyon ng iyong buhay, mas nagiging aktibo ka sa paghahanap ng solusyon. Kapag naniniwala kang biktima ka lang at hindi na mababago ang buhay mo, kahit anong tulong ang dumating, babalik ka pa rin sa dating sitwasyon dahil mindset pa rin ang problema. Walang long-term plans. Ang mga mahihirap madalas ay nakafocus sa mabilisan o panandaliang kasiyahan. Gusto agad ng resulta, gusto agad ng saya, gusto agad ng reward.
Kapag sweldo, agad gumagastos sa mga mahal na pagkain, gala o bagong gamit. Kung may investment opportunities naman, mas nahuhulog agad sa mga scams dahil lang sa offer na malaki at madali ang kita. Dahil sa pagmamadali, lalo tuloy nawawalan sa halip na kumita. Marami din ang nag-aasawa na hindi naman talaga financially ready. Oo, sigurado sasaya ka sa una. Pero hindi lang naman pang isa o hanggang dalawang taon lang ang buhay na kailangan niyong paghandaan bilang mag-asawa. Kailangan niyo rin ng plano kung paano niyo mapapaunlad ang buhay kasama ang mga magiging anak niyo. Kailangan kasama sa paghahanda sa buhay ang future ng buong pamilya. Ang mga mayayaman, pangmatagalan ang mga plano sa buhay. Dahil ang tunay na pag-asenso ay hindi nakukuha sa pagmamadali. It takes time. Iniisip din nila kung paano makakatulong ang kanilang mga desisyon sa kanilang pag-unlad. Hindi lang para sa sarili nila, kundi pati sa mga anak at magiging apo nila. Kaya nga sila lalo nag-aaral kung paano mag-ipon at mag-invest ng tama. Dahil sa ganitong paraan ng pag-iisip, nagsisimula ang tagumpay at pagyaman na tumatagal ng higit pa sa isang henerasyon. Ang mga taong yumaman, madalas hindi lang naman talaga nakafocus sa pera, kundi sa mga diskarte kung paano tuloy-tuloy na mapapaunlad ang estado ng buhay. Ang totoong kayamanan ay produkto lang ng sipag, disiplina at mga matalinong desisyon sa buhay. Gustong magmukhang mayaman. Isa sa mga dahilan kung bakit lalong yumayaman ang mayaman at lalong hindi umaasenso ang iba ay dahil sa magkaibang spending habits. Ang mahihirap, madalas ginagastos ang pera sa mga liabilities o mga bagay na bumababa ang halaga sa paglipas ng panahon. Tulad ng mamahaling cellphone o kotse para ma-impress ang iba. Sa postura, mukhang asenso na at mukhang mayaman talaga. Masaya sa umpisa, pero ang totoo, wala namang balik sa bulsa hanggang sa magkanda utang-utang na. Samantalang ang mayayaman, inuuna ang magkaroon ng assets, mga bagay na kumikita ng pera habang tumatagal, tulad ng stocks o shares, bahay at lupa o negosyo, mga investments na pwedeng lumago at magbigay ng kita kahit ka pa natutulog. Dahil sa ganitong diskarte, habang tumatagal, lumalago rin ang yaman nila at nagkakaroon sila ng financial stability. Okay lang na medyo luma ang mga gamit basta may laman ng bulsa. Maaari namang bumili ng mga desenteng bagay, pero hindi yung ang purpose ay para magmukhang lutang ka sa iba. Kaya huwag gumastos para lang magmukhang mayaman. Gumastos para maging tunay na mayaman.
Hanap lang ay mura, hindi ang best value. Ang ating pag-uugali ay malaking bahagi rin ng paraan natin sa pagpapasya kung paano gagastusin ang pera. Ang mahihirap, madalas naghahanap lang ng pinakamurang presyo. Sa pagbili ng gamit sa bahay, madalas pinipili agad ang isang murang gamit na nakakaakit ang presyo. Sa una, parang sulit ang mura. Pero habang tumatagal, nagsisimula itong masira at magkaaberya. Sa mahal ng pagpapagawa, minsan parang masulit pa kung palitan na lang ng bago. Kaya sa huli, mas malaki pa rin ang nagagastos sa halip na makatipid. Samantalang ang mayayaman, iniisip ang best value. Hindi lang basta presyo. Ang dekalidad na gamit, kahit mas mahal sa simula, ay mas matibay at tumatagal ng maraming taon nang walang problema. Dahil sa quality, nananatili itong maayos at matipid gamitin, kaya hindi mo na kailangan lagi magpagawa o bumili ulit. Ganito rin mag-isip ang mayayaman pagdating sa kaalaman at edukasyon. Habang ang iba ay nagdadalawang isip gumastos sa isang kurso o training, ang mayayaman ay handa mag-invest para matuto. Alam nila na ang pinakamagandang puhunan ay kaalaman dahil ito ang nagbubukas ng maraming oportunidad para umasenso sa buhay. Kaya huwag lang piliin ang pinakamura. Piliin palagi ang may tunay na halaga. Ang hindi ko yan kaya mentality. Isang karaniwang pag-iisip na madalas humahadlang sa pag-unlad ng maraming tao, lalo na ang mga hirap sa buhay. Kapag may oportunidad na dumating, ang unang reaksyon ay takot o pag-aalinlangan. Kapag may gustong makamit o pangarap, ang mahihirap madalas agad nagsasabi nang wala akong pera, hindi ko afford yan. Para bang may hadlang agad bago pa man subukan. Pero ang mayayaman, hindi sila agad sumusuko. Tinatanong nila ang sarili, paano ko magagawang ma-afford ito? Meron silang growth mindset. Isang paniniwala na kaya mong matutunan, mapaghandaan o madiskartehan ang mga bagay na mahirap sa simula. Naghahanap sila ng extra income, ang matuto ng bagong skill o gumawa ng paraan para mapalapit sa kanilang goal. Dahil sa ganitong klase ng pag-iisip, siniswerte sila sa mga oportunidad at unti-unting natutupad ang mga pangarap sa buhay. Ang hindi ko yan kaya mentality ay parang isang pinto na ikaw mismo ang nagsasara. Pero kapag binago mo ito sa paano ko yan makakaya, binubuksan mo ang pinto ng oportunidad para sa pagbabago patungo sa mas maunlad na buhay.
Ang problem-focused mindset. Ang mahihirap, iniisip lang ang problema. Ang mayayaman, nag-iisip ng solusyon sa problema. Dito pa lang, makikita agad ang malaking pagkakaiba ng mindset sa mahirap at mayaman. Kapag may problema, tulad ng pagtaas ng presyo ng bilihin o kulang na sahod, ang mahihirap madalas ay nagagalit, nagrereklamo o sinisisi ang sitwasyon. Iniisip nila, wala talagang pag-asa. Natural naman ang ganitong initial reaction. Pero kung nakatuon lang lagi sa problema, hindi na nagkakaroon ng puwang ang matalinong pag-iisip ng solusyon. Samantala, ang mga taong may mayaman na mindset, hindi lang puro reklamo. Alam nila na ang pagsuko sa problema ay hindi naman solusyon. Kaya imbis na magreklamo, kumikilos sila. Kapag may problema, ang iniisip nila, ano ang pwede kong gawin para mapabuti ang sitwasyon? At dahil dito, sila ang nakakahanap ng mga bagong idea, mga bagong paraan, at mga bagong source of income. Lahat naman ay dumaraan sa hirap, pero dapat nakafocus sa pagkilos at huwag sa laging pagdaing. Hindi naman kailangan maging milyonaryo para magkaroon ng pag-iisip na tulad ng mga mayayaman. Ang tunay na pagyaman ay nagsisimula sa pag-iisip at tamang pag-uugali, sa kakayahang lumaban at tumayo sa gitna ng kahirapan. Please subscribe to the channel and like and share the video. Thanks and see you next time.